Hello mga KaBIYAS! Samahan niyo akong makiburaot dito sa team building ng aking jowa sa may espasyo dito lang sa may Nasugbu, Batangas. So napaaga yung dating namin dito at kaya nag-aantay muna kami dito sa may reception slash restaurant nila. So sa kanilang restaurant, nagsaserve sila ng breakfast to dinner ng mga pagkain. So again, while waiting doon sa aming accommodation, since napaaga kami, nag-ikot-ikot muna kami dito sa kanilang reception area. So napakalaki at napakalawak. Ang taas ng ceiling at maaliwalas siya. So dito, meron din siyang second floor na kung saan mas marami mga tables and chairs. Siguro kapag marami talagang kumakain or maraming guests. And meron din ditong parang nakaset up for banda or siguro videoke siya kapag gabi. And dito sa taas, kitang-kita nyo naman na sobrang presko din, marami rin siyang fans. At kahit hindi nyo nabuksan yung fans, sobrang lamig talaga din. At kita dito yung magandang tanawin ng mga bundok. At pagdating mo sa baba, pagsilip mo sa baba, makikita mo yung kanilang pool area. Yan, for adult and for kids. So yung for adult, 5 feet lang siya. And yung for kids, of course, mas mababaw siya. Ayan, diba? Napakaganda at napakalinis ng kanilang swimming pool. So, while waiting sa aming accommodation or villa na maging available, nag-breakfast muna kami dito. May kasama na siyang free coffee. Ayan, tapang masarap siya in all fairness. And ito na yung villa namin available na sinamahan na kami ng kanilang caretaker na sobrang mabait at sobrang sisipag. Talagang tumutulong sila magbuhat ng mga gamit. So itong villa na nabook ng team ng jowa ko, I believe this is good for 25 to 30 pax. Not sure, pero mga roughly ganun siya kasi medyo malaki siya. And may na siyang terrace, so pwede kayo mag-inom dyan or magsampay ng mga damit. Ito yung kanilang outdoor shower. So pagkalagay sa dagat. And ito, napakaganda na ito paggabi. May mga ilaw yan, so pwede kayo mag-picture dyan. Siyempre, isa sa mga pinunta ko dito ay ang inuman. So maaga pa lang, habang nagluluto pa lang yung team leader ni Jowa, ay nagiinom na kami para talagang matapos kami ng maaga. So syempre, before kami mag-inom, eh nag-brunch naman na kami. At salamat sa TL na napakasarap magluto. So syempre, nag-break muna kami niyan and then nagpunta kami sa dagat to check it. At syempre, kailangan ng picture-picture. So maganda yung dagat and nung gabi, meron din ganap dyan para may live band. So ito yung dagat and nag-picture-picture lang kami dyan ni Jowa, pati yung mga teammates niya. Syempre nga, team building, di ba? So ayan, marami kami mga pictures dyan together. Then after nyan, inabot na kami ng sunset. At sobrang ganda ng sunset din dito sa Nasugbu, Batangas. Talagang relaxing at talagang Alam mong malayo ka sa metro at talagang marerefresh ka. Yan, ganyan. So, syempre, after namin magpanood ng sunset, bumalik na kami sa room or doon sa aming villa. And nag-rent din sila ng videoke. So, kumanta kami all night. At nag-inom kami na nag-inom hanggang inumaga na kami. So, sa pagdating ng umaga, nag-breakfast lang kami. So, kung ano yung mga natirang food ng dinner, pati yung breakfast, nagluto ulit yung TL niya. So, again, masarap siya magluto. So, nag-breakfast kami. And then, after namin mag-breakfast, yun, nag-prep na kami going back to Manila. Pero syempre, bago yun, nag-picture-picture muna kami dito ng malala. Kasi nga, matatagal na naman bago kami makabalik dito sa Spasyo. So, kung gusto niyo magbakasyon, mararecommend ko to. Kasi alam ko, medyo mura lang yung accommodation nila na good for mga 20 pax. So, yun lang. And thanks for watching, mga kabiyas. Don't forget to like and subscribe to my channel.